Ayan na nga mga kaibigan. Okay, so bago po dito sa ating pasabog, balikan po ninyo yung aking nakaraang video, no, last twenty twenty-four, kung saan ay sinabi ko doon na maaari pong bumaba sa pagka-speaker ng Kamara si Martin Romualdez. Pero isa lang po yung magiging uh, condition po dito. He will be out, however, kung ang papalit ay hindi po kaalyado, hindi po nila partido o hindi po nila allied, ay hindi po bababa, no, by hook or by crook, mananatili po si Martin Romualdez sa kanyang posisyon. Sa kadahilanan ng mga kaibigan na ang mga issue na kinakaharap ng ating bansa mula noong uh, nakaraang taon hanggang sa kasalukuyan ay maaaring gamitin laban kay uh, Pangulong Marcos Junior Maaari kasing uh, gamitin ito para ma-impeach itong si Pangulong Marcos Junior Okay, so kasama na po dyan syempre yung illegal na pagpapadakip kay dating Pangulong Duterte. Dahil nakita po natin, nalaman po natin ang uh, napakalaking paglabag ng uh, administrasyong ito sa saligang batas, sa konstitusyon, maging sa uh, Rome Statute of the International Criminal Court at marami pang iba. Okay, then nagkaroon po ng uh, investigasyon tungkol sa Confidential and Intelligence Fund ng uh, O B P at uh, siyempre andyan po yung sabungero at uh, ngayon po ay ang napaka-maanomalyang flood control project. So isama na rin po pala natin yung uh, maanomalya din po na pagpirma ng Pangulo sa twenty twenty-five General Appropriations Bill. Ayan. So naging batas nga po ang uh, twenty twenty-five bill na kung saan ay wala po namang nabito ang Pangulo. Kaya nangyari po itong malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan na dapat ay uh, nakita ng Pangulo na mayroong malaking halaga ng uh, salapi ang uh, naipasok sa budget ng uh, twenty twenty-five na wala naman pong binito o pinawalang bisa ang Pangulo. Okay? So, syempre, nandyan na po, napanood na rin po natin ang mga nangyari sa PhilHealth at sa iba pang pondo ng ating uh, pamahalaan. Pondo po ng S S S, Pag-ibig, Land Bank, et cetera, et cetera, inilipat sa National Treasury. Ang uh, pagkalugi po ng uh, Maharlika Investment Fund. Okay? And so mga kaibigan, ito po yung pinakang uh, mainit na issue ngayon, no? Noong twenty twenty-four ay uh, nag-announce ang Pangulo ng uh, mga kumbaga performance ng D P W H. Ayan, so pinagyabang po niya, pinagmalaki po niya na mayroong mga five thousand five hundred flood control projects ang natapos na. Dinagdagan pa ito ng uh, pahayag ni uh, Manuel Bonoan ng D P W H at sinabi nine thousand eight hundred na daw ang natapos na flood control project. So sa makatuwid mga kaibigan, imposibleng walang alam ang Pangulo sa anomalya dito sa D P W H. Okay, so ang yabang-yabang niya noong twenty twenty-four, bigla namang bumawi noong twenty twenty-five. Ang sabi niya, nadismaya siya, uh, nakita niya yung mga flood control projects walang natapos, et cetera, et cetera. So ito po ay maaari ring gamitin laban sa Pangulo para ma-impeach po siya. At sabi ko rin po dun sa nakaraang video ko, kapag mayroong uh, maglakas ng loob na mag-file ng impeachment laban kay B B M, ay maaari itong mag-pursue at magtuloy-tuloy dahil sa mga anomalyang ito, sa mga problemang hatid ng kanyang mga gabinete. Kasama na siyempre yung mga nabanggit ko kanina. So yun ay mga uh, impeachable offenses. Okay? So sabi ko hindi maaari at hindi mangyayari ang impeachment kung nandyan si House Speaker Martin Romualdez. Dahil siya po ang uh, isang napakalaking uh, hadlang para matuloy ang uh, impeachment laban kay Marcos Junior So ano po yung kanyang kayang gawin? Ayan. So obviously mga kaibigan, ikinasa po nila ang uh, isang napakalaking uh, pagbibintang sa opisina po ni Vice President Sara Duterte. Ayan. So nabuo po ang Quadcom, nabuo po ang Tricom, na ang layunin ay pabagsakin ang Vice Presidente dahil napakalakas po talaga ni Vice President Sara Duterte sa twenty twenty-eight presidential election. So ikinasa po ang impeachment complaint. Ayan. So dahil wala na pong bala ang administrasyon, natalo po sila sa eleksyon. As in, wala na pong alyansa ang administrasyon ni Marcos sa Kongreso at sa Senado. So ano po ang kanyang dapat gawin? Andun pa rin po dapat yung goal niya. Dapat hindi maisip ng taong bayan, baka kasi baka magkaroon po ng uh, impeachment laban sa kanya. Dahil ako bilang isang private citizen, kahit sino ay maaaring mag-file ng impeachment laban sa Pangulo. Okay, so para hindi po mahalata ng mga tao na takot na siya at uh, iniingatan na niya ang kanyang sarili, kailangan niyang makipag-alyansa sa mga dilawan o pinklawan na sa ngayon ay namamayagpag at uh, mayroong kapangyarihan kumpara sa administrasyon. Dahil nakapasok po ang ilan sa mga dilawan o pinklawan sa Kongreso at sa Senado. O, di ba? So kung dati po noong twenty twenty-four ang laban po ay uh, uh, B B M, Dilawan, uh, Pinklawan laban kay uh, V P Sara Duterte. Ngayon pong twenty twenty-five, mga kaibigan, no, mga late o middle of uh, twenty twenty-five, iba na po ang laban. It will be a war between uh, Dilawan versus Duterte versus Marcos na. So, ang mangyayari nito, mga kaibigan, ay uh, parang dalawa kontra isa na. Baligtad na, no? Dilawan, Pinklawan, uh, at, at, no? At uh, Duterte versus Marcos. Kasi nga wala na silang kaalyado eh. So, eto na. Lumabas po itong uh, mga batang-batang congressman. Inumpisahan ito ni uh, Kiko Barzaga. So, kita nyo naman yung kanyang mga banat, matindi. And then, sinundan po ito ni Javi Benitez. At uh, syempre, ito rin po. Sumunod din po dito itong uh, isang abogada, no, ng uh, kabataan na si Renico. Mm, ano po ang nakikita natin dito, mga kaibigan? Dapat ay maging smooth yung uh, transaction, maging smooth yung pagpapalit, uh, no? Kumbaga dapat merong mag-ingay at dapat itong ingay na ito ay hindi maging dahilan para mahalata ang Pangulo, no? Para hindi mahalata ang uh, uh, kampo, no, ni Martin Romualdez. Kumbaga sila-sila lang dapat yung nakakaalam. Kunyari, itong mga taong to ay uh, against na uh, Romualdez, against uh, Marcos. Ayan, yan po yung purpose niyan. Kalabanin po itong nasa posisyon ngayon, sina Martin Romualdez at si B B M. Pero at the back ay ito po yung stepping stone para masabi o ipakita sa taong bayan, oh, ayan, yung mga kapwa nyo kongresista ay galit na sa inyo, ayaw na sa inyo. So, bumaba na kayo sa pwesto, pakinggan na ninyo yung mga uh, tao. Oh, so, yun po yung magiging labas. And so, lumabas po ang uh, ingay at eto na nga, no? Ang una pang lumabas na magiging uh, kasunod na House Speaker, eh walang iba kundi si Sandro Marcos. Diba? Sino po ang nagpaingay? O, di pinaingay po ito ni uh, Kiko Barzaga. Pero nung una, diba sabi ni Kiko, uh, nag-apply siya bilang uh, House Speaker, diba? Kukunin niya yung pwesto. And then, at the middle of the situation, sabi niya, uh, good news, papalitan na ang House Speaker. Bad news, si uh, Sandro Marcos ang papalit.
So, sabi naman po ni Javi, ah, ang speaker ay mayroong speaker. Ayan, so pinaingay din po niya dahil nagkaroon po ng speaker itong si uh, Martin Romualdez. So, ang speaker po ay si Robert Ace Barbers. Si uh, Renico naman, ang abogado ng Kabataan Party List, sabi niya, ay uh, uh, tawag dito, uh, ang Pangulo yung dapat sisihin sa mga nangyayaring ito. So, para hindi po mahalata at the back, ay kumbaga kung ako ang Pangulo dito, kailangan ipakita ko sa taong bayan na kinukundina ko ang naging pamumuno ni Martin Romualdez. Kailangan merong mga hindi ko alyansa, hindi ko partido. Kailangan may mga congressman na mag-iingay para sa akin. So, eto na nga. Hindi natin alam, no? But uh, they are reading their mind, no? Parang binabasa nila ang kanilang mga isip. So, kailangan makausap ko si Kiko, kailangan si uh, Renico, kailangan si Javi Benitez, mga kabataan, mga Gen Z dapat. Kasi napakaingay ng Gen Z sa Indonesia, maingay po sa Nepal. So dapat nasaan ang Gen Z sa Pilipinas? Dapat ibang atake. Dapat itong mga Gen Z sa Pilipinas ay mga politiko na ang layunin naman ay pabagsakin itong mga garapal na mga politiko. So ganyan po yung mga peg, no? Ganyan po yung mga galawan na naiisip ko, mga kaibigan, in behalf of the President. Okay, so sasabihin ni Marcos Junior, dapat may Gen Z, mapalayas itong mga ito. Okay? So inilunsad nga po ang investigasyon and so on and so forth. Okay? And uh, eto na nga. Maingay na maingay po. Bukas na bukas. Ay, ngayon na umaga. Ay, tama, bukas na bukas. No, September sixteen, ah, seventeen, kineme, ay uh, magpapalit na nga po ng liderato ang Kamara. At sino po ang papalit? Si Congressman Faustino Bojie de Guzman D. the third. Isinilang po itong si uh, Congresswoman, uh, Congressman Faustino Bojie noong Agosto thirty-one, nineteen sixty-one, ano, at naging uh, congressman nga po siya sa Isabela, no? At uh, ang kanyang posisyon ay uh, kumbaga naging congressman na rin po siya noong twenty oh one at to ngayon sa kasalukuyan. And then siya po ay ika thirty-two governor ng Isabela mula noong twenty ten to twenty O, di ba mga kaibigan? So, siya po ngayon ay Deputy Speaker of the House of the Representative. Ayan. So, nag-assume po siya sa kanyang opisina noong July twenty-eight, twenty twenty-five. So, ibig sabihin, pinaghahandaan po, no? Pinaghahandaan po ng administrasyong ito talaga yung kanyang mga plano. Oo. So, talagang pinuwesto po nila silently itong mga kongresistang ito, kagaya nga po ni Faustino Dy, napapalit. So, like I, like I said, no? Kung mapapalitan man ng House Speaker, it should be allied of the President or the uh, House Speaker. Dapat nasa kanila pa rin po ang bato nang sa gayon ay hindi maikasa ang impeachment laban kay uh, uh, Marcos Junior Okay, so ito pong si uh, Congressman Faustino Bojie de Guzman D the third ay nasa ilalim po ng partido ng Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior Ito po ang Partido Federal ng Pilipinas. O, ibig sabihin, alyansa na po ito ni Marcos Junior Okay, so ano nga ba ang mga nagawa ni uh, House Speaker Martin Romualdez? So, syempre, ang pagkakabuo ng Quadcom, Tricom, at syempre ang maanomalyang budget po noong twenty twenty-five, at syempre ang flood control projects. Okay, so kayo mga kaibigan, uh, pareho ba tayo ng iniisip? Ito bang si Faustino Dy ay magiging isang tapat, maayos at uh, magiging objective sa kanyang pamumuno sa Kamara o magiging uh, tuta, no? Magiging sunod-sunuran sa utos ng Pangulo? Hmm, tingnan natin, no? Uh, tandaan natin na ang uh, lehit-, legislatura o legislative branch at the executive branch ay co-equal, no? Kaya, mm-hmm, pa co-equal nga ba talaga? O isa itong uh, hadlang para sa impeachment ni B B M? So, yun lamang and God bless.